Guys, ayan, pakita ko lang sa inyo, oh. May prutas ako, may mangga, may kamuti. Ayan, may saging. Indian mango. Oh. Ayan. Ah. Banana. Ayan, hindi ako nagpapakawala ng prutas kasi pag ginutom ako, hindi ako kakain ng kanin, prutas lang. Ayan guys, oh. Yung kamuti, ay, ilalaga ko yan sa gabi, minsan yung kinakain ko. Para iwas high blood. O, di ba? Ang pababa ng kolesterol. Yan. Pakita ko sa inyo. Ah, sarap yan. Ayan, oh. Mm. Nilaga ko yan. Tapos sawsaw sa kape yan. Sarap yan, guys. Oh. Oh, di ba? Tapos, mayroon pa akong nakitang prutas sa tindahan. Binili ko kanina. Yan, ipapakita ko sa inyo. Oh. Ito, oh. Bagong pitas, guys. Oh. Ayan, oh. Ayan. Apple makopa. Isang pungpong. dose piraso talaga. Oh, yan. Yan. Binilang ko. Kapipitas lang kanina. Kaya binili ko. Oh, yan. Guys. Sampung piso. Yan. Oh, lalaki. Ang tawag nila dito, makupang apple. Yan, di ba? Guys, sarap. Yan. Yan talaga ang gusto ko. Lagay sa ref. Ang sarap. Ang lutong niya. Oh, may dahon pa nga ako. Bagong pitas lang. Ay, natanggal na. <laughs> Yan, guys. Yan. Sarap-sarap niya. Nakakabusog pa pati. Sarap siya lagay sa ref. Malamig. Lalo pa kung tag-init ang panahon. Sarap. Ayan, guys. <laughs> Oh, diba? Oh. Ayan. Ganda-ganda. Ayan, bye-bye na. Pinakita ko lang sa inyo ang prutas ko. Hindi ako nawala ng prutas. Bye-bye mga guys.